Hello guys! For today's video, sasagutin ko naman yung tanong na ano nga ba yung karaniwang itinatanong ng mga broker kapag mag-a-apply ka dito sa Hong Kong sa interview. Bali, nung nag-apply ako, unang tinanong sa akin is, kapag nahuhomesick ka, ano yung gagawin mo? Yan, isa yon sa tanong. Tapos, ah, gumagawa sila ng mga senaryo. Tatanong, halimbawa, ah, namalengke kayo ng alaga mo. And then, marami kang dala. Tapos, biglang tumakbo yung alaga mo. Tumakbo, lumayo sa'yo. Ano yung gagawin mo? Yun. Yun yung karaniwang tanong. Meron pa. Siyempre, ang sagot doon pala, ano, iiwanan mo yung mga dala mo. Ibababa mo, hahabulin mo yung bata. Mas mahalaga, mas importante yung bata. Ano, mga guys, mas importante yung kaligtasan ng bata kaysa dun sa dala-dala mo. At tandaan mo na uh, mawala na ang lahat, wag lang yung bata. Ako, matiterminate ka kapag ano. Tapos, ah, meron pa. Halimbawa, nag- dalawa yung alaga mo. Yung isa, nag-away. Ah, yung dalawa nag-away. Nag-away sila. Hindi mo maawat. Ano yung gagawin mo? Yun, sagutin niyo na lang. <laughs> Kasi nakalimutan ko na yung sagot ko dyan eh. O kaya naman, yung isa, bawa nagluluto ka. Tapos yung alaga mo naglalaro lang. Tapos bigla siyang umiyak. Tapos, eh, yung pala, nag, ano siya, nagtapon ng basa. Nag, ano, nag, ano na yung tubig, naglaro siya ng tubig. Ano yung gagawin mo? Ito, ang sagot dito naman dito, ano, iiwanan mo yung niluluto mo. Kasi, yun nga, mahalaga kasi yung mga bata dito, yung pag-aalaga sa mga bata. Wag na wag, wag na wag niyong pababayaan ang mga bata. Kapag kayo ay, halimbawa ay, uh, mapa, mapa-assign sa may bata. Napakasela ng mga bata. Okay lang kung gaya ng alaga ko is seven years old at saka isang ten years old. Ngayon, eight na. eight na at saka isang uh,